Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nais ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magkaroon ng sentralisadong sistema para sa National Digital I D na maaaring magamit ng mga ahensya ng pamahalaan. Ayon kay NEDA Director General Arsenio Balisacan, napagkasunduan na unahin na muna ang pagbibigay ng National Digital I D bago ipamahagi ang aktwal na physical I D. Anya agad na magagamit ang digital version ng National I D dahil maaari itong mai-download agad gamit ang cellphone. Sa ngayon ay may kasunduan na umano para ilipat ang probisyon para sa digital I D mula Philippine Statistics Authority na ipapasa sa Department of Information and Communications Technology. Pagtitiyak ni Balisacan, nakatutok ang Pangulo sa implementasyon ng National I D at pinamamadali rin niya ang pamamahagi nito. Oras na makumpleto, makatutulong ang National I D System para maging mas madali ang pamamahagi ng mga serbisyo, ayuda at iba pang transaksyon sa gobyerno. Dumalaw at nagbigay ng kanyang huling respeto si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa namayapang kalihim ng Department of Migrant Workers na si Susan Toots Ople. Dumating ang Pangulo sa The Heritage Memorial Park sa Taguig City bandang alas siyete trenta kagabi kasama ang unang ginang Liza Araneta Marcos para makiramay sa pamilya Ople. Nauna nang sinabi ng Pangulo sa isang panayam na malaking kawalan sa bansa ang pagpanaw ni Ople na masigasig na nagtutulak sa karapatan at nangangalaga sa milyong overseas Filipino workers sa buong mundo. Sumailalim si Ople sa operasyon para sa stage two breast cancer noong Pebrero twenty twenty. Itinalaga siyang kalihim ng bagong tatag na D M W noong Hunyo twenty twenty-two pero bago ito, siya rin ang founder ng Blas F. Ople Policy Center and Training Institute, isang non-profit organization na nakatutok sa mga isyong may kinalaman sa mga O F W. Samantala, hiling ng pamilya Ople sa mga nakikiramay na sa halip na magbigay ng mga bulaklak ay maaaring mag-donate na lamang sila sa nasabing organisasyon. Kasama ng Pangulo na dumalaw sa burol ang dating Pangulo at kasalukuyang kinatawan ng Pampanga na si Gloria Macapagal Arroyo, Executive Secretary Lucas Bersamin, Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Tourism Secretary Cristina Frasco, Senator Cynthia Villar at dating senador na si Manny Villar.
Nanawagan ang Department of the Interior and Local Government sa mga lokal na pamahalaan at ahensya ng gobyerno na suportahan ang Balik-Eskwela twenty twenty-three ng Department of Education. Iniutos ni Interior Secretary Benhur Abalos sa mga lokal na pamahalaan, Philippine National Police at Bureau of Fire Protection na tumulong para tiyakin ang kaayusan sa pagbubukas ng klase sa susunod na Martes, Agosto twenty-nine. Hinikayat ni Abalos sa mga L G U na pangunahan ang programang Bantay Peligro at siguruhin ang kaligtasan ng mga estudyante, guro at magulang, katuwang ang Local Peace and Order Council. Hiniling din niya sa mga L G U na magpakalat ng mga traffic enforcer, medical personnel at barangay tanod at siguruhin may sapat na C C T V sa paligid ng mga eskwelahan. Makikipagtulungan din ang P N P sa pagbabantay sa mga paaralan habang nakahanda naman ang B F P sa pagtugon sa mga sakuna at iba pang sitwasyon. Pinababantayan din ng D I L G sa mga lokal na opisyal ang mga presyo ng school supplies alinsunod sa itinakda ng Department of Trade and Industry. Isa ng tropical depression na pinangalan ng Goring ang binabantayang low pressure area ng PAGASA malapit sa Cagayan. Huling nakita si Goring three hundred fifty-five kilometers sa silangan ng Calayan, Cagayan na may lakas na fifty-five kilometers per hour at bugso ng hanging nasa seventy kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran, nilagang kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, posibleng magtaas ang tropical cyclone wind signal sa hilagang Luzon mamayang gabi o bukas ng umaga dahil sa dala nitong malakas na hangin. Bandang linggo, August twenty-seven o Lunes, August twenty-eight, inaasahang palalakasin nito ang hanging habagat na magdadala naman ng mayat mayang pag-ulan sa Central at Southern Luzon. Posible ring lumakas at maging tropical storm si Goring mamayang gabi at maging typhoon naman sa linggo. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.